What's up mga Kuls Idol, nandito tayo sa garden sa paaralan na tayo'y uh, mag uh, gagamas na naman mga Kuls Idol. Ayan. At paki-subscribe uh, naman ang aking uh, YouTube channel. Ayan, pakipindot ang button bell para sa ganun na updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan mga Kuls Idol. What's up, manood kayo mga Kuls Idol sa umagang ito. Umagang kay ganda. Ayan, sipag lang tayo mga Kuls Idol. Ayan, ganun lang ang ginagawa namin dito mga Kuls Idol sa aming uh, uh, garden. Ayan. Ayan mga pananim namin mga Kuls Idol, napakarami. Ayan. Ayan ang mga talong at uh, kamatis. Ayan, kamatis, uh, pi, ayan at uh, saluyot. Ayan, saluyot. Uh. Ano lang mga Kuls Idol, ayan, dami ano. At sa mga okra. At sa mga okra mga Kuls Idol ang aming mga tanim dito. Ayan, napakalawak yan mga Kuls Idol, oh. Hanggang doon. Ayan. Ayan. Thank you so much po sa inyong mga suporta at ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyo mga Kuls Idol. Uh, lagi kayong nandyan, nakasupport sa aking mga ginagawa. At uh, thank you, thank you. Ayan, sipag lang tayo mga Kuls Idol ang bawat isa para sa ganun tuloy-tuloy ang ating mga ganitong uh, ginagawa. Maraming salamat mga Kuls Idol. Ayan lang mga Kuls Idol at uh, lagi naman kayong nandyan, nakasuporta sa aking uh, uh, mga pag uh, uh, YouTube at saka sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Thank you so much sa inyong lahat. At uh, maraming salamat sa iyong mga pagsuporta. Uh, thank you, thank you. Thank you so much po. And paki-support uh, naman sa aking uh, uh, munting YouTube channel. At uh, maraming salamat mga Kuls Idol sa inyong uh, support. Lagi kayong nandyan. Ayan. Maraming salamat mga Kuls Idol at tayo'y uh, magsisipag. Ayan. Ayan, kasama ko yung misis ko. Ayan. Magsisipag din yan para sa aming uh, uh, sariling pangangailangan mga Kuls Idol. At uh, sa mga Uh, ganitong mga gawain, talagang sipag lang talaga mga Kuya Idol. Huwag natin isipin yung pagod. Ang uh, isipin natin ay paano tayo makasurvive sa araw-araw na mga pangangailangan. Uh, gaya ng mga pangulam-ulam, pabigas-bigas, okay na mga Kuya Idol. Kaya naman. At uh, tuloy-tuloy lang natin ang ating mga ginagawa. Ganyan talaga mga Kuya Idol ang ating mga gawain dito sa uh, mundong ibabaw. Laging magsipag para sa ganun tuloy-tuloy ang ating uh, blessing. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong mga sumu sumusuporta sa akin. At uh, thank you, thank you. Kaya thank you mga Kuya Idol sa inyong mga suporta sa aking mga ganitong mga ginagawa. Ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat mga Kuya Idol. Yan mga Kuya Idol, at uh, tuloy-tuloy lang natin ang ating mga gawain. At uh, thank you sa inyong lahat, sa inyong mga uh, pag-support. Maraming salamat mga Kuya Idol at uh, thank you, thank you so much po. Ayan.